Good morning, guys. Ngayon guys, magbubukas ako ng tindahan. Ah, anong oras na ba? six, alas siyete. So magmimidyas muna ako at maalikabok. So, ang tindahan na ito guys ay sa pamangkin ko. So, ah, ayan. Iniwanan sa akin. Ako na daw bahala. Sila ng grocery. Ako mag-grocery. Ako yung mag bubukas. So, ilagay natin ang, ang kanilang uh, butter. Kung gusto niyo bumili, press the button. Ano ba? At bubuksan natin ang ating door. Yan, nakalock yan guys. Nakalock yan sa loob. O, di ba guys? High-tech. May passcode. Ayan, may password. So, ito, ngayon, ang gagawin ko ay magsasabit ako ng uh, mga chichirya. Ay, ito muna, yung mga kids. Ang sticker. Ang sticker ng mga bata. So, coffee. Coffee ng candy. Hindi kopi ko ng kape, kundi kopi ko ng candy. O, di ba guys? X O. Kasama sa buhay ang X O. Max. Ba? Ang Mentos. Ang Be Fresh. Ang Fresh Candy at saka Sampalok. Miss Sampalok, mega love shout out. Sino ba si Miss Sampalok natin dyan? Ang marshmallow ng mga bata. Marshmallow.
Nips. Si Nips pa. Ang honey ng mga walang honey, kumain na lang ng honey. Agoy. Ako yun ah, wala akong honey. So, ayan. Mga sigarilyo namin ay nakagarapon, isa-isa. Ayan po guys, bawat kaha ng sigarilyo ay naka naka, naka, naka ano, bawat kaha ng sigarilyo nakagarapon. Para hindi maghalo-halo ng, ng lasa ng menthol tsaka hindi menthol. Ayan po guys. two, four, six, eight, ten, eleven ang sigarilyo namin. So, eleven ang garapon. Ito yung nahulog. And now, isasabit ko ang mga chicherya.
So, meron po tayong breakfast. Ayun, meron po tayong tinapay. So, ito yung ating tinapay. Alam mo guys, lahat ng items nandito sa cellphone. Lahat ng price nandito sa cellphone. So, bawat items guys, may price. Pagkatapos yun guys, uh, may total din kung magkano ang benta mo ngayong araw na ito. So, mamaya, wala pa tayong benta. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. So, maglinis-linis muna tayo. So, Tanggal naman. Pero may nakaputi ko. So, guys, yung kailangan ko muna.
ten pesos. So, guys, tingnan niyo ano. Pasok natin guys dito. So, ayan guys, uh, bumili siya ng Mighty. Ayan, dalawa. So, ayan. So, ayan guys. So, punta tayo dito sa ship. Ayan guys, oh. O, diba? Yan po ang aking binta for today. Mamayang hapon, update ko kayo. Oh, ayan po ang resibo for today. Wednesday, February fourteen. Ang customer ko, ayan, may bumili. seven twenty-nine p m So, saan ka pa guys? So, ayan, may mga items ako dyan. Ano-anong klase item, sabon, iba-iba ice cream. So, ayan. Tapos guys, ah, uh, pag mamaya at may mga laking total na siya, isisend ko yan sa uh, asawa ng pamangkin ko kung magkano. So mamaya guys, kayo at maglilinis muna ako. So, bye-bye for now guys. See you later guys. Bye-bye.
So, ayan na guys, uh, nagbilang tayo ng binta ko ngayon. Kanina nga po, pinakita ko sa inyo kung magkano ang laman ng uh, pera dito sa cashier to cellphone. So, ngayon guys, sa cellphone ko is yan po ang binta po namin today, two thousand seventy-one. Tapos guys, ang bilang ko naman sa actual money ko is two thousand seventy-eight. So, may sobra tayong siguro sa pagsusukli or ang iba kasi guys, uh, hindi na nila kinukuha ang mga piso-piso. So, ayan, sumobra tayo ng uh, magkano, seven pesos. So, ayan po. Ayan po guys, isisend ko na yan doon sa aking uh, asawa ng pamangkin ko sa Singapore. So, ngayon, ganyan po guys ang ginagawa ko araw-araw.
So, ayan na guys. Uh, nagbibilang na tayo ng pera. Ayan ang super. seven peso. Sumobra tayo ng seven peso. So, yung bali sumobra, huwag lang kumulang kasi charge yun sa akin. So, ganyan lamang po guys, ang uh, trabaho ko dito. Bantay ng tindahan ng pamangkin ko. Ayan po guys, napakaingay. Ayan po guys, uh, ayan ang trabaho ko ngayon. Ah, uh, mula nang nawala mister ko guys, eh dito na ako nag-stay sa bahay ng ate ko sa Tanay. Pero yung itong tindahan ko guys, is sa uh, pamangkin ko. So, ayan, binigyan ako ng sakit ng ulo <laughs> sa pagbibilang ng pera. So, okay lang guys, para hindi tayo mabisi-busy, hindi tayo magkakaisip-isip kung ano man ang aking pinagdadaanan. Ay, diba guys? So, ayan guys. So, ayan na guys. Ayan ang aking tindahan. Mahirap kumulang, maganda sumobra. So, ayan. Ah, uh, hindi tayo pwedeng, pwede rin naman umutang. Pwede naman umutang. So, ayan. So, guys, thank you so much again. This is Vhils channel. Bye-bye. See you next vlog. Bye.